Mga kabalita, may bagong developments tayo sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Matapos ang mahabang investigasyon, naglabas ng desisyon ang DOJ at may nagulat sa resulta. Noong 2025, ilang sabongero ang na-report na nawawala. Marami ang nadawit, kasama ang pangalan ni Atong Ang at Gretchen Barretto. Base sa testimonya ng isang whistleblower, naglabas ang DOJ ng subpoena laban sa kanila at iba pa bago magsimula ang preliminary investigation. Ngunit ayon sa bagong resolusyon, tinuturing ng DOJ na speculative at uncorroborated ang reklamo laban kay Gretchen at sa grupo. Walang ebidensyang nagpapakita ng direktang papel niya sa mga dinudutong abduction o conspiracy. Kaya't ang kaso laban sa kanya at ilang iba ay dinismiss. Sa kabilang banda, may mga pangalan naman, gaya ni Atong Ang at ilang pulis, na patuloy na isasampa ang kaso dahil may nakitang prima facie evidence para sa kidnapping at homicide. Ano ibig sabihin nito? Sa ngayon, legal-wise, malinis muna ang pangalan ni Gretchen Barretto. Pero marami ang nagsasabing, kung may ebidensya lang, bakit hindi agad sinama? Para naman sa mga pamilya ng nawawalang sabongero, sana masundan ng hustisya ang sa mga tunay na may gawa at huwag pahintulutang magtago ang mga may sala. Patuloy nating tutulungan na bantayan para kung may bagong ebidensyang lalabas, mabigyan ng tamang atensyon. Kayo naman, ano sa tingin ninyo? Tama ba ang dismissal? O may dapat pang linawin sa isyung ito? Comment kayo sa baba, i-share ang video, share post, at sabay natin bantayan ang susunod na hakbang.